Hello guys, good morning dyan sa Pilipinas Good night dito sa Kuwait So ayan ang oras ay 12.20 ng ating gabi So ayan guys Minidyohan ko yung buhok ko habang nagsusuklay kasi Marami nagtatanong ano daw ba ang sikreto ko sa aking buhok bakit ang bilis humaba? Kasi nung umuwi ako nung December guys sa Pilipinas pinaputulan ko to hanggang balikat. So ngayon guys, ayan si six months pa lang ako dito ayan, ganyan na yung hinaba niya guys. So. No, lampas balikat na to. Lampas balikat na siya. Ang hinaba, ayan na ang hinaba niya. Ayan, yan ang hinaba niya. So, ang sikreto guys ay bago kayo matulog, suklayin nyo yung buhok nyo. At saka, wag araw-araw shampoo. Kasi yun ang nakakaano sa buhok, nakakasira. Ayan oh. pinaano ko to eh, pina-highlights ko to nung no ako ako'y umuwi. Ano ba tawag dito? Brazilian. Ayan. Brazilian color. So, ayan guys. So, ayan, straight talaga yung buho ko guys. Kasi nung maliit pa ako, lumaki ako sa lola ko. Doon ako nakatira. Inaanuhan niya ng niyogyang ang buho ko na yan. Kaya, ang, ang resulta, straight at saka ang kapal makapal yan guys makapal yan straight talaga yan ayan Ganun lang, guys. Bago kayo matulog, suklayan nyo yung buhok nyo parang madaling humaba. Yun lang ang sikreto. So, yun lang, guys. Good night sa taga-Middle East. Good morning dyan sa Pilipinas. Happy New Week, everyone.